Binisita ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong undas ang puntod ng kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa Libingan ng mga Bayani sa Taguig. Dumating si PBBM kasama ang kanyang ina na si dating First Lady Imelda Marcos. Nagdaos din sila ng misa para sa yumao nilang ama. Sa kanyang mensahe, nangako si Marcos na ipagpapatuloy ang nasimulan ng kanyang ama sa pagpapaunlad ng Pilipinas. Dagdag niya, naway maging inspirasyon ang paggunita sa mga mahal nating yumao para tayo'y maging mabuting tao at mabuting mamamayan ng ating bansa. Tumanggi namang magsalita ang Pangulo nang hingan siya ng komento sa banta ni Vice President Sara Duterte na ipahuhukay ang labi ng kanyang ama para ipatapon sa West Philippine Sea.
I'd like to ask of your thoughts about the statement made by the Vice President about the remains of your father.
I'd rather not, thank you. I don't think.
But do you think, sir, the statement is uncalled for? Is it uncalled for, the statement of VP Sara?
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.